Magandang gabi po, mga kalolo dyan. Dahil andito na ako sa yungib ko, sa bundok. Ah, hindi ako kakain ng kanin ngayong gabi. Kasi natatakot ako, ako lang mag-isa dito sa kagubatan. Wala ako kasama. Ngayon, hindi ako kakain ng kanin. Ito ang kakanin ko ngayon. Ito ang pinakahapunan ko. Iyan na na nan. Da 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 dan. Iyan, open. Sesame. Yan. Ito ngayon ang aking kakainin dahil hindi ako kakain ng kanin kasi andito ako sa gitna ng kagubatan. Ayan. Itong kakainin ko ngayon. Itong kakainin ni Lolo Kidlat, saka tatapatan ko ng soft drinks. Okay. Unang kagat. Nasaan na siya? Nawala. Ah, ito. Ito siya. Dahil madilim na gabi na guys. Ganyan siya. Yan. Ewan ko, anong palaman nito? Yan. Okay. Nandito ako sa gitna ng gubat. Ayan. Unang kagat ni Lolo Kidlat. Para sa inyo. No.
Okay. ten four, ten four. Jumbo ito, jumbo. ten four, ten four.